Good morning sa inyo mga tukling, ano. May importanteng lakad tayo ngayon at papakita ko sa inyo mamaya kung anong lugar yon, pero sikat daw yun at dinadayo na ngayon. Ayun na nga, no, at tapos na tayo maligo mga tukling. Parang mukha lang tayo hindi naligo pero <laughs> ligo din yan. Bus-bus lang. So ayun na nga. Update ko kayo mamaya. May kasama nga pala ako at inaantay ko lang din. Kakain muna ako saglit mga tukling.
So yun ang mga tukling, ano. Ito nga pala kasama ko, si Romeo. At babiyahe muna kami. Let's go! So yung mga tukling, ano, andito na tayo. Bayad na kami ng entrance. Papasukin na lang natin to. Ayun yung mga kasama ko. Let's go mga tukling. Titignan natin kung ano meron sa loob. So yun ang mga tukling, ano. Andito na tayo sa bundok papunta ng pools. 13 pools daw yon yung pupuntahan namin. So 30 minutes galing sa labas sa highway. Pagdating dyan, parking. Tapos 30 minutes pa ulit paakyat papunta doon sa 13 pools na sinasabi nila. <laughs> Grabe yung view. Hindi pa natin ma-appreciate. Pero antindi. Ang taas namin. Cellphone lang dala ko pero <laughs> nangalay yung kamay ko pagbablog.
Meron po tayong isang
Yan o. May kasama tayong Riders Club Advocacy M.
pero maikli lang.
What the fuck? Yung
Meron nga po kaming naging guest, wala pong paa. Maniniwala po kayo, isa lang po.
iyak-iyak yung motorcycle dito.
Pero nakaahon. Nakaahon po.
Isang palo.
May ano lang po siya yung tukod.
<laughs> May paa sa likod, dalawa.
Galing mo ka naman eh. Ayos ka.
So,
Ayaw po talaga namin papasukin kasi bawal. Siya po ang nagpumili. Kaya nag-waiver po siya.
kakausapin natin yung si ate tour guide. May sinasabi kasi siya.
Kaya po. Ang galing
Te, may pinaglalaban kayo, te, no? Te, pwede kayo makausap. Makasama lang sa vlog.
May pinaglalaban talaga.
Saglit. Ay. So, what's up mga tukling? Si ate nga pala siya ang tour guide namin dito sa 13 Falls. May sinasabi siya kanina.
<laughs>
<laughs> May sinasabi siya kanina kasi nga ang hirap akyatin dito. Tapos, ang hirap ng daan.
Kaya balikan na natin.
Tapos, ano nga yung te, may pumunta ditong
Ano po yung wala pong paa? Isa lang. May kapansanan po siya.
isa lang pa. So
Pero nakaya naman po.
nakakabilib mga tukling, ano.
Iba talaga.
Umpisa pa nga lang ako, hinihingal na eh. Paano pa kaya yung isang paa?
Ano pa kaya sa Ate Bing?
Grabe,
Hoy! Nino! Ako na naman pinag-uusapan nyo!
naka-inspired naman yung gano'n.
Dami ko napuntahan, ito lang yung daan na mahirap na nadaanan.
Anong mahirap? Mas sa kabayunan!
Ah, mas mahirap sa kabayunan. Mas mahirap. Eh, lalo na sa ano.
Oo. Hindi ako kakayanin ni Kuya Sir doon pag yung katulad ko ba dyan kanina? Eh baka ilaglag ka na lang ni Sir.
Hindi naman.
So ganyan yung mga daan dito, mga tukling.
Matibay yung braso ng Kuya Sir ko eh.
Ganyan yung daan, no? Putik-putik. Lalo't katatapos lang ng bagyong Ulysses at talaga namang sinalanta din tong bundok na to.
Maganda sana ma'am sa mga ganito. Yung pag ano, pag tag-araw.
Kita niyo may mga tumba-tumbang puno.
Kahit yung bato-bato doon, no?
Pero grabe, fresh dito.
Picture mo, pido ako.
Ganda dito mga tukling. Wala pa to. 30 minutes pa yung lalakarin pero makikita natin dun mamaya yung malupitang 13 Falls.
Talaga, ah. Napapapayat na talaga.
So mga tukling, ay putik ang dulas.
Ate Beng! Depende raw sa lakad mo!
Madulas mga tukling.
Ha?
So let's go.
Depende raw sa lakad mo.
Papakita ko sa inyo yung daan.
Kasi kung mas mabagal ka, 2 oras. Oh!
5 minutes later. 2 hours later.
Say nga pala si Romeo.
Shoutout nga pala sa jowa ko.
Sorry daw.
Sana okay ka lang dyan.
<laughs>
Mahal na mahal kita. <laughs>
Ayun na nga mga tukling, ano, may nakita kaming isang magandang spot dito para pagpa-picturean at mag-vlog saglit.
Magandang spot, mataas.
Pero hindi pa talaga ito yung destinasyon namin. So papakita ko sa inyo. Wow! Sobrang taas nito mga tukling. Ang taas ng bundok na to, tuktok kami. Pakita ko sa inyo. Quality.
2,000 years later.
So yung mga tukling, ano, ayan yung sugat ni Romeo. Nasemplang siya. Tsaka yan. Buti na lang yung tato, hindi nagasgas.
Pag natumba kayo dyan, baka may ginawa dyan.
<laughs> Sigurado, basa kayo dyan.
Huwag dyan, huwag dyan.
Ay, tatawid na kayo!
Dito daw banda tol, oh.
Ang hapdi, gago.
Up di yan. Ano, sakit niya, no?
Ang ina mo, men. Ito yung sugat ko dati tulo sa memplang, oh.
Jeez, <laughs> dikit lang din, ah. Ah, baba lang dito. Delikado, tol. Baka madulas tayo dyan. Dito, itong diretso na to. Lupa to, mababa. Sige, mauna ka. Bibidyoan kita. <laughs>
<laughs> Para magiging epic fail pa.
Hindi yan. Sige. Saya mga tukling, ano?
Gago.
Tatawid kami ng ilog. Tignan nyo naman yung ragasa ng tubig. Ang lakas.
Ang hapdi.
Ha?
Ang hapdi.
Kapdi yan.
Ang ina, di ko kaya. Ang hapdi.
Kaya mo yan, gagi.
Ang hapdi.
Sa umpisa lang yan. Bato? Ayun, doon daw, bato.
Ina mo, di ko kaya to.
Dito lang ako. So yung mga tukling, basa yun. Basa yung pantalon ko. Si Romeo, hindi niya kaya tumawid doon kasi naabot yung sugat niya. Dito siya sa kabila tatawid sa mga bato. Tangay na, delikado yan. Delikado. Delikado.
Oo nga eh.
Doon na lang. Tiisin mo lang. Plano niya sana mga tukling, tatalon-talon sa mga bato na yan. Putik. Delikado yan. So yan na, patawid na si Romeo. Ang riders. Ang riders nyo ngayon. Kayang-kaya mo yan, Romeo. Okay.
Hapdi.
Anong pakiramdam?
Nasugat. Ang inang hapdi ang puta. Oo.
<laughs> So yung mga tukling, ano, at dito na yata ang aming final destination. So may ano dito, may mga parang cottage.
Sakto tol, hinugasan na. Lilinisin ko na lang.
Oo. Ayun nga mga tukling, may mga ginagawa silang cottage dito. Siguro paparentahan to sa mga ano. Ay, si ate. Madulas yan eh. Epic field talaga yan. So yung mga tukling, ganda yung mga ano dito. Ayan, ginagawa nilang cottage. So ayan, may mga bata din. May tindahan mga tukling kung anong gusto niyo bilhin. At dito yata kami, pwesto. Sige, kakain muna. So yun mga tukling, ano, may tubig dito galing sa pools at pwede daw inumin. Ayan, sasampulan ni sir. Yun. Ano lasa, sir?
Okay. Manamis-namis.
Suave. Manamis-namis yun. Parang spring water.
Ano?
Dito okay lang patungan para medyo mataas.
Meron tayong paitan dito. Nilaga po namin kanina sa San Ildefonso.
5 minutes later.
Katatapos lang namin kumain, hindi pa pala ito yung destinasyon na <laughs> sinasabi ko. May lalakarin pa pala.
Kami sa Ayun, okay na.
Kala ko okay na eh. Yun o. Ito ka. <laughs> Ito na talaga yun. Ito na yung huli na. Last na lakaran na to. At pagkatapos na ito, makikita na namin yung pools.
Gets ko ata sa pakabasa.
Sakit nga tol. <laughs> Huwag lang tayo makatapak ng ano, buho. Rico putik. So, nakapaa na kaming naglalakad papunta doon. Nakasapatos ako eh. Iniwan ko na. Stig ng tulay dito mga tokling. Nakita ko sa inyo. Ayan o. Tulay yan o. Patawid sa kabilang ilog. Pero dito tayo sa ilalim dadaan. Yung mga tokling nagtatampisaw na dito yung mga bata.
Oh, vlogger, alright, vlogger, alright.
Hello!
Ayun na yung pumunta ron, nire-reserva namin para pabalik.
<laughs> So yung mga tokling. Hindi kami dumaan, basang-basa na yung pantalon ko.
Lingon, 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 lingon.
Aray ko. Pagsik nito mga tokling.
Hello mga katrop.
Parang delikado to ah, pag umulan ah. Dito rin ang daan namin sa ilog. Sana hindi umulan mga tokling. Ah, kasi medyo makulimlim. Ayan, kung naririnig nyo naman yung ragasan. <laughs>
Boys, parang magandang voice na dito, boys, no?
Oh. You know. So yung mga tukling ano, umaragasa talaga yung tubig. Ang lakas ng tunog. At parang mali yung nadaanan namin. Si Ate Ann. Ano, te, kaya pa?
Oo.
<laughs> So yung mga tukling ano, may isang bato doon. Dito na tayo tatawid o doon na lang.
Mauna ka nga.
Akyat tayo doon. Oh, parang mas maganda doon. <laughs> Delikado dito, tumalon eh. Survival talaga to mga tukling. Grabe. Mga dinadaanan, no? Ah. Grabe, ang ganda.
Yan o.
Welcome to Bato Trail.
So yan, ang dami namin. Ako yung nahuhuli. Ah! Ano tal? Taas yan. Buwelo tayo mga tukling, takbo. Ah! No. Nakakatakot dito mga tukling. Mahirap dito sa ginagawa namin pag nadulas ka sa bato. Pero at least hindi naman madulas yung bato. Nga lang, pag nadulas ka lang talaga, mababasa ka, mahulog ka. Tanggal na yung ano, band-aid.
Mamaya ka na lang, pag pauwi.
Oo. Oops, oops. So yun na, survival talaga to. Mukhang maganda dito. So yung mga tukling. Kanina malabo yung tubig pero dito malinis na. Ayan na yata ang falls na sinasabi nila. Puro bato. So parang maganda naman. Hindi naman yata tayo mapapahiya. Tara na.
Oh, hey, diyan kayo, punta kayo. Wala kayo dito dalawa. Lalagyan natin mga kami ng mga. Ang linis ng ilog ko.
Linis nga.
Kasi yung bato, maraming lumot to yung pag marumi. Kaya palatandaan sa ilog na malinis.
Oo. So yan na yata ang first stage ng ano mga tukling.
Dapat nahilira, ganda yan naka-frame.
Oo nga.
Dito ka, tol.
Hilera tayo doon.
Pre, dito tayo takbo dito.
Pang ilang falls na kaya to?
Yun na po yung pinaka ano, yun na yung pan 13.
Hindi.
May mas mataas pa.
Meron pa po.
Ah, hiningal na ako.
Tatagpusin niyo po ba? Mahirap kasi yung daan ngayon eh. Nawala yung mga daan namin eh.
Oh, kausapin niyo po yung iba. Ako okay na ako dyan sa ano eh.
Pang 3-4 eh. Pwede na ba sa inyo?
Oo, dyan okay na sa akin dyan eh. Ha? Okay na yan dyan eh. Mahirap daw yung daan po sa ano birds, pang 13. Kasi nga nasira daw yung mga daan. Kasi mga tokling, hindi pa kami dyan pupunta. May iba pa kami pupuntahan. At dito daw paakyat. Oh. Galing dito mga tokling, may hagdan. May hagdan. Ayan yan. Grabe. Sobrang malupitan talaga dito <laughs> mga tokling.
Isa na naman kaya.
Talaga namang para tayong mga <laughs> ano neto, tribo at tubo. Ah. So ayan mga tokling, ang paakyat kami. Hirap ng daan. Aray ko, aray ko. So yun, ang taas namin mga tokling ano.
Oo, dito na lang. Lalayo pa tayo.
Dito lang panalo na.
Dapat kung naligo na lang tayo, doon na lang tayo sana oh.
Grabe.
Ay, dito pala.
So yun na sila. Yun na yung mga kasama namin. Isa pa? Sakit nga. Kahit dito okay na dyan eh oh.
Nauna na, huwag na tayo maligo. Wala tayong masilungan tol. Wala masilungan.
Patawid na naman mga tokling sa nagkagandahang mga falls. So let's go. Umaambon pa. Huwag lang talaga mahulog ang ating cellphone. Tol. Ah. Dulas.
Umuulan na tol.
Kaya nga. Umaambon na mga tokling. Ano? Saan tayo? Dito na lang tayo. Oh, maliligo lang din naman eh. Mahirap na magpataas. Umaambon pa. Silong tayo doon. Ang sapatos ko. Lang.
So mga tukling, dandahan lang tayo, ingat lang. Ay, nahawak ko pa yung cellphone. <laughs> Kaya nga eh. So ayan, ang babagsakan natin pag nahulog tayo. Diretso tayo doon. Dandahan lang tayo mga tukling. Hindi tol. Let's go! Yun! So kayang-kaya naman. Hanap tayo ng masisilungan dito kasi umaambon na. Cellphone yun ah.
Ay, malalim nga.
Sabi ko pa, yung cellphone, yung cellphone! Ano?
Gete yan, mag-vertical ka na dyan!
Yung naulo, no?
So yun, mababaw lang pala mga tukling sa gitna. Pero parang nakakatakot pa rin.
Dahil pa natin. Eh, ilan pa lang to? Apat.
At ito yung mga kasamahan namin, nagdadalawang isip ng pumunta doon. Gawa ng may mga babae, hirap na hirap na silang umakyat. So yung mga tukling, may akyatin na naman na ano, madulas. So let's go. Akyatin natin. Ah! Ah! So yun na nga. Ganda talaga dito. Suabe. Pero watch your step. Kasi pag nagkamali ka ng tapak, laglag ka mga tukling. Watch your step. Grabe, lakas ng agos oh. Nahulog ka dyan, tangay ka dyan.
Oh. Ano pa?
Doon tayo tol, oh. Sa sulok na yun, oh, tayo.
Oo, silong tayo dyan.
Kaya na po tayo dito?
Aba! <laughs>
Hirap ng dumulong eh. May ulan, may ambot eh.
So yung mga tukling, umaambon na.
Saan pa papunta? Saan pa pupunta?
Yan, dito na lang oh. Punta tayo doon mga tukling sa dulo para makasilong. Umaambon eh. Saan?
So yung mga tukling, talon-talon na naman tayo.
Gamit na.
<laughs> Binalot mo na ba? Putsa, pag nagkamali tayo dito mga tukling, babay. Babay ang cellphone. Pati vlog. So yung mga tukling, oh, ang linaw, ang ganda ng tubig, oh. Oh, sarap magbabad dyan. Kaya kami lahat.